What's up guys? Jaymi nga pala. Biker, adventurer, and traveler. Sama ko nga pala mga tropa. Ay tayo guys. Burger ka sa akin, burger ka sa akin. So ngayon guys, magbabike kami ulit sa Pamulaklakin. So yan guys, papunta na kami ng Pamulaklakin.
Wala pang pera eh.
Wala pa kaming pambili. Wala, nagpalit akong cogs eh. Mabagal na ako. Mabagal na ako. Mahina na akong nilalang.
Nakakapagod tong trip na to. Dito ka lang, huwag ka nang pupunta doon. Dito tayo eh.
Dito mo yayain si Potpot.
Dito tayo, iba muna dito.
<laughs> Bakit? Tatagos ka ba? <laughs>
Baka akit na
Tagusin mo.
Medyo na-bend yung cage nung
Ganun talaga. Siyempre bugbog na rin yan. Pero lahat yan electronics, oy. Good shit nga eh.
tapos na wala na eh. Preno lang cable. Palitan niya pati Bluetooth. Aray ko.
Huwag mo antayin pag ako nagpalit.
Gago, hindi ko matak, pre.
Dito may bunny hop dito. Oh. Ay, Kian humarang. Si Kian humarang.
Payag sana yun, no?
Tagusin ko to mamaya. Joshua Enciso kumakanta ko ng <laughs> kumapanay-panay.
Panay-panay ka nga.
Yeah, boy.
Tayo?
Tapak tayo. Oh, Josh, habang malamig pa yung tubig. Woohoo! Ah, muntik pa! Ah! Woo! Yeah, boy!
Oh, palag pre ka pa. Ayos ka, ayos, ayos.